Magandang umaga, mga kapobre, at may natagpuang patay dito sa lugar na ito sa Sitio Nabanglid, Makato, Aklan. Ang biktima ay kinilala ho na si Vincent Capnao na 24 years old. Taga dito rin mismo ito sa Sitio Nabanglid, Makato, Tina, Makato, Aklan. Ito mismo yung bahay na sinabi na pinasok umano itong biktima at nasa lima raw ang mga saksak na tinamo nitong biktima. Nandito ngayon kasama natin ang isa sa mga kapatid ng biktima. Sir, ano ang pangalan mo nga, sir?
Sir, si Marty Capnao, sir.
Opo. Ano ang nangyari dito sa kapatid po ninyo?
Ay, akon man lang abi, sir, nabalitaan kaina hay may nagtawag ba akon nga magueang nga taga idto sa pihak man nga sa Barangay Agbalugo. Hay tumawag imaw kakon kaina. Hay hakibot man ako nga duyon anang hambae kakon nga binuno ag patay, binuno ag patay gid kuno si Vincent Capnao.
Bali, sin-o anang kaibahan rikara sa balay ngara, sir?
Bali, imaw man lang ron, sir, isaea iya hay kun amat ron hay gaagto man kami iya kana, nagbisita, gadaea it mga pagkaon nana. Hay kun amat lang, sir, kami gaagto gid iya kana.
Ag sinday nanay ninyo ag tatay ninyo, siin mat-a?
Si nanay abi hay gapangahumuhan imaw sa Numancia. Ag ako mat hay sa Kalibo mat ang gaistar. Bali, solo lang gid imaw ron, sir, iya, no.
Bali, dikara ta kamo kato nagbahol o inyo gid ang balay raya or
Daya nga baeay ngara, sir, hay ay lola ta ra ag ay lolo. Hay bali, dati ron hay iya man kami ga-istar hay dati sa Ilaya, sa Agbalugo among baeay. Hay naghalin kami iya. Hay duyon nga, siyempre nag-asawa kami, sir, hay nagbueag ag imaw lang ta gid naghabilin iya, sir.
Pila kamo magmanghod?
Siyam kami, sir.
Siyam, tapos imaw iya lang isa nabilin.
Oo, sir.
Oo. Ano ro sitwasyon ni Vincent ngara pagkakita ninyo kaina?
Gakaya eot imaw, sir. Kaya eot ag wa eot imaw kabuhi, sir.
Siin anang mga igo?
Dikara gid, sir, sa dughan, tatlo dikara, ag kara sambilog sa may daw pusod.
Oo.
Ag iya, sa anang alima siguro, sir, hay nagkuan man imaw, nagdepensa man sa anang eawas, eh. Kay may mga kalmot man sa anang alima.
Kumbaga may sign nga nag-ano gid imaw, nagbato imaw.
Oo, nagsukoe pa siguro imaw, sir.
Oo, oo. May puwersahan gid ro pagsulod it tawo?
Ay, siguro, sir, hay hambae abi sang mga iya sa engkampo nako sa ubos hay idto kuno imaw kabii, nag-inom-inom man. Hay wa kuno nana pan-uhi nga nagpanaw imaw, hay siguro hay kun siin mat imaw nag-agto ron.
Oo.
Ag pag-uli siguro na, siyempre, kun nakainom eot imaw hay wa na naisadi guro anang pertahan, sir.
Bukas tana. O, basi iya man may kainom-inuman man imaw?
Uwa, sir. Uwa imaw kuno kay.
Pila lang anang kalapit iya?
Daya, sir, Oo.
Ah, dikara lang. Hara, hara.
Daya bali tatlong kapamaeay ron.
Tatlo
May ito pa gid ho sa unahan.
Oo, oo, oo. Kamo maeayo tana?
Maeayo ta kami, sir, kana.
Ay, sige. Sige, kuya, thank you gid sa oras gintao kamon, ha.
Sige, sir.
Ayan, o, sa mga non-Aklanon, mga kapobre, na mga viewers natin, ayon dito kay kuya, siyam silang magkakapatid at itong bahay na ito sa lola nila. At nag-iisa na lang dito na nakatira si Vincent. At ayon daw sa kapitbahay nila na kamag-anak din, kagabi ay nakipag-inuman pa ito doon banda sa area na yon, no? Doon ba, Kuya?
Oo, sir, oo.
Doon banda. And then umuwi at hindi na nila alam kung saan pa to pumunta tong victim. And kanina, natagpuan na lang na wala nang buhay dito sa loob mismo ng bahay na ito. At nagkaroon nga ng saksak sa dito banda sa may dibdib. Bali, ang sa dibdib ay ilang?
Mga tatlo, sir, sa Oo.
Mga tatlo?
Dito at saka di sa gitna.
Sa gitna pa. Tapos sa tiyan pa?
Sa tiyan pa.
Isa. Nako, grabe talaga, no? At saka may bakas na nakipaglaban tong victim por dahil sa nakita nila na may mga sugat ito dito sa bahagi ng kanyang ng mga kamay, no? Siguro nagkaroon ng agawan ng kutsilyo sana, no? Kung ano man ginamit. Kutsilyo kaya ginamit or gulok sa base doon?
Kutsilyo siguro, sir. Kutsilyo talaga.
Kutsilyo.
Oo.
Based doon sa nakita ninyong mga sugat.
Oo, sir.
I see. Sino yung naka-discover dito, kuya, na kanina na ganyan ang sitwasyon niya?
Ana nga baling nagkara kunta kahapon, sir, o, nag-agto imaw to sa anang barkada sa pihak, nagahueam kunta it bugas.
Oo.
Hay uwa kuno imaw hitaw-i dahil uwa pa kapagaling. Hay nagpagaling kuno imaw kahapon ron, ginhueaman na, ag hay kaina na nang agahon gindaea iya nga anang bugas pa, sir, ang ginahueam.
Oo, oo.
Ito kay Joey. Hay pagtawag kuno nana kay Vincent hay uwa kuno nagasabat. Hay ginsaka kuno nana, sir, ag hakita ta kuno nana nga uwa ta't kabuhi si Vincent.
Ayun. Ayun. So, sa mga non-Aklanon ulit, mga kapobre na mga viewers natin, ang sabi dito ni Kuya, kahapon pala ito, si Vincent ay nanghiram ng bigas doon sa malayo yon?
Malapit lang, sir, doon, sir.
Doon sa kabila, sa kaibigan niya.
Oo.
At sabi nung kaibigan niya, wala raw siyang bigas kahapon at hindi pa nakapagpagiling. So, kinahapunan ay nakapagpagiling na siya ng palay. At ngayong umaga, dinala niya ito ng bigas, itong victim. Pero dito na sila nagulat, mga kapobre. Nagulat siya yung itong hinihiraman po ng bigas na natagpuan na niyang wala ng buhay itong victim dito sa loob po ng kanyang bahay.
Sino yung nakaupo doon?
Si
Kapatid mo?
Hindi, sir, ano ko rin, sir, ning pinsan ko rin, sir.
Pinsan mo?
Sir.
Ah, I see, I see.
Siya malapit dito rin, sir.
Ah, siya yung malapit dito.
Sir.
Sige, puntahan ko muna ha. Okay, sige. Lapit muna tayo mga kapobre. Ito yung bahay ni Vincent. Ayan, malaking bahay ito. Pwede kami makaakyat, kuya?
Opo, sir.
Ay, ano ito? Mga dugo ba ito?
Oo po.
Dito ba siya natagpuan?
Yes, sir, sa sulod, sir.
Sa loob?
Opo.
Okay.
Sa unahan, sir.
Ito po yung bahay, ano, mga kapobre.
O, diretso lang, sir, itong balay doon.
Ah, dito siya nakuha.
Ito kayo ito, sir.
Mm-hmm.
Oo.
Ito po yung bahay niya, mga kapobre. Malaking bahay pala ito. Oo.
Ara, sir, ang mga, ano, sir.
Saan siya natagpuan kanina, kuya?
Dito, sir.
Dito.
Opo.
Nadala pa ninyo sa ospital? Ay, puro dugo pala yan.
Patay na, sir. Patay na. Ito na yung mukha niya, sir. Ganito na.
Ganyan. Ay, sus, Ginoo ko.
Yan.
Tadtad na ng ano yan. Ay, hindi ka talaga bubuhayin dyan.
Nang tinae.
Pero hindi ko na ipakita dito sa video. Sensitive masyado to mga kapobre. Paano ninyo? Ayan, ay, puro dugo na yung mga, ano, mga kumot. Tinabunan ba siya dyan?
Sir?
Tinabunan? Anong pagkakita ninyo kanina?
Hindi. Inayos na namin to, sir.
Ah, sige, sige. Pwede ka dito natin ma-interview. Ikaw una nakakita?
Hindi, sir. Si nung Joey tropa nakakita sa kanya kanina.
Mm. Yun yung kainuman niya doon sa baba.
Hindi.
Yeah, iba.
Bale, si nung Joey, kahapon kasi, humiram si Vincent ng bigas sa kanya.
Mm.
Pagkatapos, sabi ni nung Joey, hindi pa daw siya nakapagiling.
Mm.
Kaya, kaninang umaga, dinalan siya dito ng bigas.
Mm.
Pagdala niya dito, tinawag siya.
Aha.
Eh, wala, hindi naman siya sumasagot. Kaya, umakyat na lang si Nong Joey dito sa taas.
Mm.
Pag, ano niya, nakita niya si Vincent na patay na.
Yun na na-discover niya.
Oo po. Na, ayun, may mga sugat na sa tiyan, sa, dito sa,
Mm. Mm. Ano yung mga dugo doon sa hagdan banda dyan before magka-akyat?
yun nga sir, yung di pa namin ano, kasi nakalak to sir eh.
May Ah, nakalak na pag ano ninyo?
Oo. Oo, nakalak yan. Yun, ano lang kanina yan.
Ang yung dito sa dito yung bukas.
Dito lang yung bukas. Opo.
So may posibilidad dyan dumaan?
Parang sir.
Pero bakit may dugo na doon, no?
Yun nga, yung ano namin kanina. Pero nakalak ito.
Nakalak dyan, tapos may posibilidad dyan pa lang sila nag-umpisa ng away sa labas.
Oo.
Tapos umakyat, nilak ito. O ano, Chori pa lang yan, ha?
Baka doon na. Eh kung nag-away sila dito, sir, sa ano, dapat may dugo dito.
Mm.
Eh wala namang dugo dito, sir, eh.
Oo. Kaya nga, wala rin dyan, ano?
Oo.
Pero doon sa may balkonahe, meron.
May dugo. Pero nakalock ito.
Nakalak ito. So, sige. Yung mga pulis nag-iimbestiga pa ngayon, eh, no?
Opo.
Saan na si Vincent ngayon? Saan dinala?
Sa Belinario Dagono, sir.
I see. Saan yung nanay niya?
Ayan, sir, sa likod.
Ah, ikaw yung nanay po.
Opo.
Ba't hiwalay ho kayo ng tirahan ho?
Tirahan.
Hiwalay ano, katulong kasi ako, sir, namasukan akong katulong. Si Vincent lang yung tao dito sa bahay na namin.
Mhm.
Hindi nga bahay namin 'to, sa lola niya 'to kasi patay na yung mga may-ari nito.
Mm. Oo.
Ay na inanuhan namin kung sino yung gustong tumira dito na mga apo niya.
Mm.
Eh, yung natira lang dito si Vincent.
Mhm.
Si Vincent lang.
Mm.
At saka kung minsan may mga kasama siya dito, nag-ano sa kanya.
Oo. Mm. Walang asawa to si Vincent, Nay.
Oo, walang asawa 'yan.
Mm.
Nagtrabaho 'yan sa construction.
Mm. Sa ano ninyo, may mga nakaaway ba siya or ano?
Hindi ko alam, sir.
Mm.
Kasi malayo ako, doon ako nagtatrabaho sa Numancia, eh.
Mm.
Hindi na, minsan lang ako dito gauwi pang may nadala akong ano, pangangailangan niya.
Mm. Hindi na to nag-aaral siya?
Hindi, hanggang second year high school lang yan siya.
Mm. So talagang isa lang siya dito talaga.
Oo, isa lang siya.
Oo. So wala pa kayong suspect ngayon kung sino talaga ang gumawa nito?
Wala, wala, sir.
Sa mga kapitbahay, nakatanong na kayo po kung ano nangyari kagabi?
Wala. Wala, sir. Wala.
Walang ano, walang nakakaalam po.
Hindi ako nagtatanong sa mga kapitbahay dito dahil hindi pa ako sa matinong isip, sir, eh. Hindi ko pa alam yung gagawin ko kasi nabigla ako nangyari sa anak ko noon.
Mhm.
Pilang anak si anak mo si Vincent?
Kung pang ilang anak po ninyo yan?
Pangpito ko yan na anak.
Mm.
Nag-aaral pa yung dalawa niyang kapatid, yung bunso kong babae at saka yung bunso kong lalaki.
Mm.
Kaya minsan lang ako gauwi sa kanya dito.
Kung Kung nanood ngayon ang suspect, siyempre marami nanonood sa atin, ano ang mensahe po ninyo?
Kung nanonood man siya ngayon, sana mag-surrender siya at saka konsensyahin siya sa kanyang ginagawa sa aking anak. Dahil wala naman siyang makuha eh. Buhay lang yung kinuha niya. Alam naman yung sitwasyon niya namin dito, yung anak ko, nagtatrabaho lang nga.
Mhm.
Kung minsan nangungutang pa yan para may makain.
Mm.
Ganyan pa yung ginawa niya sa anak ko. Pinatay pa niya.
Mhm. Sige po, nanay. Condolence po ha.
Oo, sir.
Makikiramay po kami sa PB News Online. Sige po.
Salamat, sir. Ang hiningi ko lang ay hustisya sa anak ko.
Aha.
Mabigyan ng hustisya, sir.
Mm.
Sana tulungan kami ng mga otoridad na matukoy kung nasaan man yung suspect, kung sino man siya at may nakakita sa kanya na pumatay sa anak ko.
Mm.
Sana mag-ano siya, maglabas yung nakakita na mag-ano, magtestigo.
Magtestigo, oho. Yun talaga ang, oo.
Na ituro siya.
Yun ang isa sa pinakamahalaga, yung may magtestigo, ano?
Oo nga, sir.
Ayan.
Pero kahit may nakakita man siguro, hindi naman siguro, duda ako na hindi naman magtestigo yun kasi natakot yun eh.
Mm.
Takot yun na siya balingan ng suspect.
Hmm. Oo, oo. Kaya nga, no?
Bisa nakita naman, bisa may nakakaalaman dito niyan, sir, hindi magtestigo yan.
Mhm, mhm.
Kahit dito lang yung suspect sa paligid niyan, hindi mag ano.
Oo. Tsaka mahirap kung halimbawa kilala rin nila dito ang mga pamilya rin, oh, di ba?
Oo. Oo.
Mm.
Kaya napasa Diyos ko na lang yung nangyari sa anak ko, kung sino man siya, at kung ano man ang motibo niya, kung bakit pinatay niya
Mhm. Mm. Mm.
ang anak ko na ganyan ka talaga kapatal yung tama dito sa dibdib, dalawa.
Tatlo daw, tatlo.
Tatlo dito, oh, lumabas yung bituka niya.
Grabe, no? Oo. Brutal na pagpatay ito kay Vincent.
Oo. Sobra sigurong galit sa kanya.
Mm.
O kung ano man, hindi ko alam, sir, kung anong nangyari, kung anong dahilan na ganyan yung ginawa sa kanya, sir.
Mm. Yung anak mo, may nasasabi ba sa iyo? May nakukwento rin siya na may nakaaway siya or may nagtatampo sa kanya? Mga ganyan ba?
Wala, sir.
Wala naman.
Wala.
Mm.
Kung malasing lang yan, eh. Sabi dito ng mga kapitbahay namin, eh, nagpupunta-punta kung saan.
Mm.
Yan lang yung ano sa kanya.
Oo, oo. Ano pinakamalayo dito nga puntahan niya dito sa lugar? Kay parang ilan lang man yung kapitbahay? Tatlo?
Dito lang yan.
Si Adrian yung nakaalam niyan, di ba Adrian, doon sa kay
Dito lang?
Dito lang yan, sir, sa mga kapitbahay dito sa una-unahan lang.
ano? Sa mga kapitbahay kasi mga kamag-anak lang naman dito sa kapitbahay namin eh.
Diyan lang sa una-unahan.
Oo. Oo. Kaya yun pala.
Ewan ko lang kung may mga ano siya sa pinuntahan ng mga sayawan.
Mm, mm.
Hindi ko alam, sir.
O baka nasundan or may nakaaway sa labas na sinundan siya, no?
Oo. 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 Oo.
Marami ring mga posibilidad din, no? Na ngayon ay tinitingnan pa ng otoridad. Nag-iimbestiga rin siguro sila ngayon.
Oo, hindi naman ako makapagturo niyan kung ano dahilan na pinatay siya. Dahil di ko alam, sir eh.
Mm, mm. Kaya wala man ikaw pala dito.
Wala. Sa trabaho ako.
Opo. Sige po, Nay, ha?
Oo, sir.
Ayan, sige. Mm. Ayan na, mga kapobre, dito muna kami. Kuya, may idagdag pa ikaw na sabihin?
Wala na, sir.
Wala na rin. Okay, sige. Ikaw yung kapitbahay doon ka banda?
Ayan, sa baba lang, sir.
Ah, yun, doon.
Oo, ako, pamangkin niya ako.
Mm. Ang sabi ng kapatid niya, doon daw kagabi may inuman doon.
Sa bahay.
Sa inyo sa bahay.
Mga ano, pagka alas 8, alas 8 siguro yun, sir.
Oo, oo.
Tapos na yung inuman doon sa bahay. Tapos umalis siya, hindi na namin alam kung saan pumunta.
Mm. Mm, mm.
Kaya pag ano na lang kaninang umaga, ayan na, wala na.
Ayun na ang nangyari. Oo siya. Sige po. Ayan. Sige. Ayun po mga kapobre, no, yung nakapanayam natin. Ito yung nakikita natin, may bakas dito ng I think dugo ito eh. Yan. So nakaakyat man tayo kay tapos naman na magproseso ang mga kapulisan dito sa crime scene siguro. Nag-ano na dito yung pulis kanina, nag-usisa na dyan sa taas? Ah, okay. Sige, sige. Pati SOCO, nanggaling na dito. Okay. So ito yung lugar nila eh. Kalayo, mga kapobre. Bundok na ito. Last town siguro to dito sa, last barangay siguro to eh. Ng pinaka-boundary pala ito ng Tina at saka Castillo na siguro. Ah, Agbalogo na. Yun, pinakamalayo. Oh, na area. O siya, sige mga kapobs. Ito muna ang ating balita ngayon na mga kapobre.